ice. Yun, matagal na. Dati guys, ang bahay niya is ano pa, 1 million nung nanood ako. Ngayon is ano na, 5 na mahigit. Or 6 na yata. Ganun. Para, biruin mo 1 million pa yung nanood ako sa kanya. Ngayon ano na, 6. Parati ko yung pinapanood. Hindi lang, ano lang yung, basta gusto ko yung ano ba, yung nakatira kasi siya sa ano eh, sa mountain of ano ba, kanang Sweden ba, kanang sa kabuntudan, kaunti lang yung kapitbahay. Ayun, yung maglalakad siya na puro ice. Kasi nga, lasang ba, gubat, ganyan. Pero yung parents niya nandoon sa ano, medyo city. Pero parang ano ba, hindi ganong city, parang countryside, ganyan. Ayun yung pinakauna kong pinanood na international artist vlogger na doon ako, na, dami kong nakikita ba, yung about sa mag-ayos yung kuan, mag-ayos yung lugar, yun. Na ano na rin siya, eh, married na rin siya pero wala pang anak. Eh, maliit lang yung bahay. Yung bahay pala sa ibang bansa, guys, ano lang, basta may mga gamit ka lang ay hindi na kailangan magtawag ng magawa, mga panday ba or kanang construction. Pag kaya nila ay sila lang gagawa. Di ba may mga gamit naman? Sila lang. Gumawa yun sila ng ano, parang gallery, ano ba? Ano ba yung lagyanan ng lahat ng mga painting niya tuwing ano, tuwing winter. Silang dalawa lang ang naggawa. Basta kumpleto lang ng gamit. Maliit lang yung bahay nila kasi nga sa ano yun eh, sa mountain. Pero ang cute, ang ganda. Grabe. Yung nandoon siya sa gubat ba, sa kalasangan, tapos magsahod siya water from the tree. Tapos yun yung iniinom niya. Ganun. Yung mga patak-patak. Natural water. Kasama niya yung aso niya na karaan na rin or medyo maedad na. Grabe, nakakatuwa yung ano na yun. Yung hindi, kahit hindi ko masyadong makaintindi ng English, yung ano lang, galaw lang ang <laughs> tinitingnan ko. Galaw nila. Ano siya, hindi siya ma-arte na tao kasi about sa mga damit, hindi siya sumusunod sa mga fashion. Kung ano lang ang mayroon. Kasi nga sa ano naman siya eh. Nasa north of Sweden yan siya, north of Sweden. Yun yung lagi kong pinanood noon. Biruin mo ba naman guys nga, sa dami-dami ng videos niya, mula umpisa talaga, nagtiyagaan ko talaga yung pinanood. Kasi noon, ano pa, hindi pa ako nag ganito. Hindi pa ako nag ganito. Walang, walang libangan. Lalong-lalo na sa gabi. Yan, inabot pa ko ng madaling araw niya, 2:00.
Inabot nung ano ako nung nangisda. Ay, hindi ako umabot na mangisda ng 2:00 eh. Hindi, kakatamad din kaya pag panay ka mangisda kasi pag ma-over ka mangisda, lalagas din naman yan. Doon ako napuyat sa mga ano, panonood ng mga sikat na mga vlogger ba. Gaya ng mga charity vlogger at saka yung mga vlogger na nandoon sa ibang bansa. Ayun. Kasi parang pakiramdam ko ba na may idea ako ba, ganito, ganito pala no, pag panahon ng winter, panahon ng summer, ganyan. Yun, ganun yung ano ko, libangan ko. Thank you, Sisi Pinay Preni and Australia. Puntahan kita mamaya, Sisi. Hindi na lang ako mag-ano guys, mag back sa ngayon. Hindi na ako mag-play. Mag yaw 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 na lang ako dito while I'm resting. <laughs> Nakahiga din ako sa sahig, guys. Yung alaga ko ay tulog, ako din nakahiga. Just done ko ani kaon. Oh. Pagkatapos nito guys, I'm going to clean the bathroom, the shower room. Na ano muna ako nagpahinga. Pahinga. Ay, ngagok. <laughs> Sana all ngagok. Sana all hagok kay pag muhagok man na kay sarap ng tulog.